Two, three. Hey, good morning. <laughs> Time check. two thirty-three. Pupunta tayo ng Calatagan. Okay, date ngayon, September seventeen, Wednesday, weekdays. Maganda pumunta ng Calatagan kasi wala masyadong tao. Eey. Yaya lang din tayo ng tropa. Sama daw tayo kasi bagong bili yung Aerox niya eh. Aerox version three. Yan tayo. Nak ng Yo. Kumasya ka. Kasyahin natin yan. Tara na. Naantay natin yung isa natin kasama. Tapos may pupunta pa kami doon sa South Mall. Yeah. Okay, alis na. Lah.
Sabi nga sa kanila, tanga na, ayoko pasok mga tropa ko dito. Baka makagulpi lang yung mga yun eh.
Great Wall of ano? Great, Great Wall of Molino.
Fuck! Sobrang lamig!
Ganda.
Eh, ayaw mo na yun. Sulo mo naman yun eh.
Nagalaw-galaw pa yung crab oh. Di po, pinicture ko lang po. <laughs> Ay, oh, foil pre, foil.
No? Pang-iyaw yan ba?
Pangiyaw. Isang ano lang, isang bal.
Magkano sa foil?
Yung ano po, yung orange po ay twenty-five, yung yellow po
May kasama ng bato yan. <laughs> Ito.
Ayan.
Yan, pwede na yan.
Ah, ah, madami tayong maubos doon.
<laughs>
Marami tayong masunog. <laughs>
Gagi, baka mapanginalaan na tayo ni ate.
Tibay basa po yan, te.
Te, di kami ganun, te ah.
Te, joke lang ah.
Biro lang kami.
Ah, di mo na buwasan.
Okay, thank you. thirty.
Maraming salamat po.
Salamat.
Ah, si Kalbo, pre. Ano? Kausap yung kuya nyo. Hindi na sila nagkita eh.
Takot na ho. Okay, nakabili na tayo ng pants. Dahil sobrang dumi talaga. Tinan mo. Sobrang dumi ng pants ko ngayon. Kailangan natin magpalit.
Rough Road Gaming. Dito tayo. Yun. Kais. Kaisim. Bot yung ano ba tamang pagbasa niya? Yun! Nak na ito. Saan pwede magtayo ng duyan? Yeah, pwede ba ganun ng duyan dito? Duyan? Ay, hindi. Saan kaya pwede? Nakabit na natin. Hanap ng paraan. Sarap maglakad sa mga buhangin. Tsaka sa damuhan.
Oh, paano mo sa aso yun? <laughs>
<laughs>
Ikaw nga pre, masarap. Ating-ating na ito.
Kasya, kasya ba sa atin yan?
Kasya to pare.
Parang hindi, no?
Okay guys. Ah, dito sa Batangas.
Janitor fish.
Magluluto tayo ng gurami.
<laughs> Grabe. Gurangmi.
Shot glass? Shot glass na kamo pre. Maglulo ka siguro dyan eh. Kala sa vlog mo pre.
Ba? Aesthetic.
Kita tuloy bilbil ko eh. Maya, tapusin ko lang to. Sarap. Sunog na.
Asa ma sana yun? Pre, baka di pinayagan yun.
Sobrang sarap talaga.
Binidyo call ko kagabi yung katabi niya jowa niya eh.
Ah. Okay, punta naman tayo doon. Tingnan na. Eh, may ano doon? May serena doon, may serena. <laughs> Buhangin na pino na may kasamang P-Bolks. Ito pino to. P-Bolks. Mga shell. Nak ng oh.
Pre, sama sa vlog mo.
Sa
Dito kami sa Calatagan, Batangas. Shoutout ko sa mga tropa ko na ano.
sino?
Mga kupal-kupal.
Dodong. <laughs> Ganda ng ano pre, buhangin dito no.
Solid eh, no?
Solid eh.
Sa atin kasi puro tae.
<laughs> Tayo ng aso. <laughs> Ganda ng bundok dun. Siguro ano to? Mindoro.
Siguro. Baka Catbalogan na yan, pre.
Kat <laughs> Katbalawagan na motik. Ay, pwede pala mag-camping dito.
Pwede nga.
Tara pre, ano, minsan mag-camping tayo dito.
May lona ka dyan. <laughs> Lona, baka may lona ka dyan.
<laughs> Hindi nga, may camping ano ba kayo, tent? Sana konti, no? Mahirap pa naman ayusin pag ano, alat.
Pinihit mo eh. <laughs> Halatado sa kulay nun. May banda sa ano. Agad yung pre, puti. <laughs> Ayoko niyan, ma'am. Ayoko niyan, ma'am. Tangina pa ako niyan eh.
Yung babae? Yung babae?
Yung puting aso dun, pre. Yung sa may banda sa motorcycle na ano, paradahan.
Gagi babae yan. Nang gano'n na
Malandigang
Ayun pa yan?
yan. Nanganak na yan, pre.
pusa ka.
Nanganak din. Ang ina. <laughs> Ayop ka, gago. <laughs> Ako sino? Ito yan, dyan sa ako mo, nahihiliga.
Yes, may GoPro, GoPro siya eh.
Tutuan tutok sa akin, sa'yo nakarap yan.
Tanga sa'yo.
Sa akin ba?
Mm.
Sample lang.
Okay, pahapon na. Malayo na yung tubig. Nandun na. Sobrang low tide na. Nakabihis na kami. <laughs> Pauwi na. Ganda sana sunset. Okay, bye-bye.